Grabe naman mga kapuso, ang Meralco nag-oversingil daw po ng one hundred, magkano yan?
one hundred sixty-four billion. Ang sabi na yan ng NASECORE.
Diyos ko naman, bilyon. Hindi ba one hundred sixty-four pesos lang yan?
Meron pang hanggang twenty, mula twenty twenty-two.
O one hundred sixty-four billion?
Hindi. Oo, ang sinasabi ng NASECORE.
My God, ba't, ba't naman, nag, uh, ba't, ba't naman uh, sumobra sila ng gano'n?
Meron sinas-, may sinatawag doon na kasama daw dyan yung metering service, kasama din daw yung supply charges.
Aha.
So mamaya maliliwanagan, ano ba talaga ang, bakit umabot naman ng one hundred sixty-four billion? At ang sabi ng NASECORE, kailangang utusan ng, ah, E R C ang Meralco na i-refund yan sa publiko.
May panig na ba ang E R C dyan? Kasi at the end of the day, E R C ang magsasabi o kung, kung talagang nag, uh, sumingil ng sobra ang uh, Meralco, hindi, no?
Sila talaga. Sobra. O kasi naman ang NASECORE naman, inakyat na sa E R C yung issue. Doon sila nagpetisyon. Eh, sabi, wala pa, tahimik pa ang E R C hanggang sa oras na ito.
O sige, uh, mamaya baka makausap po natin si uh, uh, Ginoong Joe Zaldarriaga, Vice President, tagapagsalita din po ng Meralco. Pag-uusapan din natin, Weng, mamaya si uh, Assistant Secretary Albert Domingo, yung kaso ng dengue. Medyo nakakatakot dito sa Quezon City.
Oo nga, bakit ganon?
Diyos ko, taga Quezon City ako.
Taga Quezon City ka. Oo, ba, iba daw ang mga lamok dito, may muscle.
Ah, matitindi, oo, tsaka iba pong lumipad mga kapuso, no?
<laughs>
Ay mga lamok po dito.
Oo. Ayan na.
Eh, o sige, ah, mamaya makakausap natin ng D O H tungkol sa dengue po yan.
Mm-mm.
Pero punta muna natin itong sinasabing overcharging ng uh, Meralco. Nasa linya natin si Ginoong Joe Zaldarriaga, Vice President, tagapagsalita po ng Meralco. Uh, Joe, magandang umaga si uh, Weng, si Joel ito.
Good morning po.
Ah, ay, Tol Joel, uh, Ma'am Weng, magandang umaga sa inyo at maraming maraming salamat sa pagkakataon makapagpaliwanag.
Ano sabi ng ano ng Meralco dito sa bintang ng NASECORE? one hundred sixty-four billion daw ang in-overcharge ninyo sa mga consumer, uh, Joe.
Hindi kasi two, more than two pesos daw yung rate namin, ano.
Mm.
Unang-una, uh, misleading yung naturang paratang na binabato sa amin.
Mm-hmm.
Uh, kasi nasa one thirty-five per kilowatt hour lang ang E R C approved average distribution rate for, for all customer classes.
Mm-mm.
Ulitin ko, no? Uh, one thirty-five per kilowatt hour lang yung E R C approved average distribution rate. Pero that is the average. Yung actual na singil na makikita natin sa mga bill natin ay depende dun sa actual na kinukonsumo batay dun sa segment na kinabibilangan ng mga customers. Para sa residential charges, uh, distribution charges, this follows yung tinatawag na socialized structure such that yung charge ay mas mababa para dun sa low consumption levels at ito ay pinatupad ng E R C nung in-unbundle.
Mm-hmm.
Ibig sabihin, ki-, i-, uh, nilatag, kinalat yung uh, mga singil na Meralco noong two thousand three para malaman kung ano yung talagang uh, rate ng bawat uh, uh, segment, no?
Mm-hmm.
Uh, dapat sana uh, uh, nasabi ito dun sa paratang. Kaya lang, hindi yun ano eh, conveniently that was uh, not, uh, Oh, that was not discussed, no?
Left out. Mm.
Eto lang, Sir Joe, to be specific mga kapuso, para naintindihan natin ito.
Bukod,
Ang sabi po ni Pete Ilagan ng National Association of Electricity Consumer for Reform o NASECORE, two pesos and nine centavos daw po ang para sa distribution charge na inyong sinisingil, may thirty-three centavos sa metering at may forty-nine centavos pa sa supply charge. Samantala, yun naman daw pong ipinagbigay ng, uh, binigay ng E R C na desisyon, lilimitahan lang yung singil sa distribution charge ay one peso and thirty-five centavos kada kilowatt hour. Kabilang na dapat dyan, hindi dapat nakalabas sa singil na yan yung metering at sa supply charge, Sir Joe.
Doon sa one peso thirty-five, boy, kasama na metering doon.
Yes. Sabi ng NASECORE.
uh, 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 isa one thirty-five nakapaloob yun kasi, Joel eh.
Mm.
Mm-mm.
Ah, ah.
Uh, hindi kami pwedeng lumab- average yun, ha? Average.
Opo.
Hindi siya, kunyari ikaw, si Weng at ako, hindi tayo one thirty-five.
Mm-mm.
Meron tayong iba't ibang distribution charges.
Mm-mm.
Yun yung bulk, ano, yung distribution charges, ating mga bills. Hindi pwedeng, siya, kaya, kaya mataas yung kanya kasi mataas yung consumption level niya.
Mm-hmm.
Pinakita niya ata niya yung bill niya eh. Eh, nasa four hundred, nasa four hundred kilowatt hours yung konsumo niya eh.
Ah. Ang sinasabi mo, Joe, hindi naman, ito yung average one peso thirty-five, pero may, may,
Mm-hmm.
Yes.
may, pwede pang lumampas dyan, depende sa sa konsumo ng tao, ah, ng consumer.
Oo, konsumo kasi as socialized nga yung structure based on cost to serve.
Mm-mm.
Kung, kung kumakanong four hundred kilowatt hour plus a month na consumption, ibig sabihin nun mayaman ka.
Mm-hmm.
Marami kang appliances. Pero ako, for example, uh, ang aking konsumo, ito, kahit ilabang ko to, pwede kong ipakita to.
Mm-hmm.
Yung aking distribution charge, uh, Joel, is lower, no? Yung aking distribution charge, teka, hanapin ko lang ha. Ito yung latest bill ko eh.
Nasa le- level ng two pesos kaya tayo. No?
Wala, ang distribution, ang,
Wala ba? <laughs>
<laughs> Pang mayaman yung two pesos eh.
ang, ang,
Mayaman ba yun?
Oo.
<laughs>
ang distribution charge ko
<laughs>
Mm.
at uh, two hundred kilowatt hours ay nasa zero point nine eight zero three. Pwede kong pakita to,
Mm.
Ah, ganun.
papuntahin niyo media.
So, ib- uh, ibig sabihin, Sir Joe,
Yes.
Wala pang piso yung distribution
It,
hindi ka, pwede kang hindi umabot pa ng piso kahit pa yun ang itinakda ng E R C para sa distribution charge kasi nga, socialized structure tayo.
niya.
oh, ito hawak ko po.
Alright.
Papuntahin niyo ang G M A seven, papakita ko.
Mm.
Ah, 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 ah.
Okay. So, ang ibig sabihin, mm-mm.
Para magkaalaman kami. Di ba?
Oo.
<laughs> Kasi pinaparatangan niya lahat dalawang piso.
So, mm-mm. So, mali yung,
Paano magiging dalawang piso? Ito, hawak ko yung distribution charge ko eh. Hawak ko, ha,
you're saying,
Mm.
hawak ko tong bill ko.
opo, ang
Mm, mm.
Oo.
sinasabi niyo, Sir Joe, mali yung kwenta ng NASECORE kasi iplinat rate niya ng one thirty-five, tapos, uh, hindi, iplinat rate niya pala, ipinabot niya ng two pesos yung sina- sinasabi niya sinisingil ninyo.
Yes.
Ah, oh.
Pero kung titingnan niya yung bill ko, ito nasa likod yung bill ko eh.
Mm, mm.
Kitang-kita naman eh. Distribution charge. Ito, pangalan ko, Agapito Zaldarriaga, point nine eight oh three.
Agapito ka pala, sir. <laughs>
<laughs> Pa-Jojo ka pa, Joe, ha?
Sergio, ah.
Niloloko mo kami rito. Kung ilang taon mo kami niloko rito, Agapito pala pangalan mo.
<laughs> Pero as
Oo, oh, hindi, hindi kasi ako, Joel,
Ah.
Opo.
ah, ang, ay, thirty-six years na po ako sa Meralco.
Mm.
Pag mga ganitong panlilinlang at uh, hindi patas, hindi apples to apples, parang medyo, alam mo, na na gigitla ako eh.
Mm. Mm.
Mm.
Parang, parang hindi naman yata fair.
Okey.
Actually, na, na sense namin sa boses mo, Joe, yung very passionate ka at uh, medyo emotional ka dito sa issue ito.
Oo.
So,
Oh, ang E R C, Joel, Sir Joe.
Yes, kasi, kasi alam mo, Joel,
ah.
Mm.
na-discuss na din ito during the franchise hearings.
Mm.
Ito, hawak kong bill ko, papuntahin nyo G M A Channel seven. This is my actual bill.
Mm, mm. Oo. Ay
Kasi nagtitipid ako eh. Wala, hindi, hindi, hindi ko naman ma-afford yung more than four hundred kilowatt hours na konsumo, pang mayayaman yun eh.
Mm. Mhm. So ibig sabihin limitado rin palang appliances mo sa bahay, Sir Joe?
Oo. Oo, tinitipid ko talaga.
Mhm. Okey, ang sabi naman po ng E R C, to be fair, talaga daw po na one peso and thirty-five centavos yung iniutos
Mm.
Exactly.
nila sa distribution charge, kasama na nga yung dalawang ah, charges doon. Pero sumasailalim daw po ang bagong ah, bagay na ito, particularly yung allegations ng NASECORE sa verification process.
Uh,
Handa po kayong humarap sa anumang investigasyon ng E R C, Sir Joe?
yes. Ah, yes. Definitely.
Mhm.
Mm.
Ah, uh, kasi pupunta yan, kung di ako nagkakamali, dun sa Consumer Welfare Desk. Ah, alamin, tama ba yung rates mo? Parang ako, kunyari, ito, hawak ko yung bill ko ngayon eh. Yun nga sinasabi ko sa inyo, nandito yung aking distribution charge eh.
Mm.
Pwede kong pakita to.
Oo. Ah, ang sinasabi lang kasi ni Joe, uh, habang iniimbestigahan ng E R C ito, Weng, ang uh, impression ta- ng tao kagad eh, nag-oversingil sila eh.
Mm. Totoo yan, oo.
Dahil nga, yun ang, yun ang, oh, baka akala, oh.
Oo, saka baka akala, baka akala, la, baka akala lahat dalawang piso per kilowatt
Mm.
Oh.
hour sa distribution charge ang, uh,
Tsaka baka akala lahat tama agad.
Eh mabuti na na-explica mo, Joe, kasi ang, on the average lang pala yon yung one peso thirty-three.
ang singil namin.
Tama, no? Ah,
Tama, tama.
thirty-five.
thirty-five, I'm sorry.
Mm.
one peso thirty-five, pero uh, pagka matipid ka talaga, wala pang piso yung distribution charge, kagaya ni Joe Zaldarriaga, mga
thirty-five.
Oo.
kapuso, no?
Oh, ito, nandito sa akin nga eh. Nasa likod ng bill ko eh.
Uh, uh, okay.
Kitang-kita naman dito eh. Hindi naman magsisinungaling tong bill ko dahil yun yung nakalagay sa likod eh.
Mm.
Oo.
Paano po kung mapatunayan naman ng E R C na mali yung allegations ng NASECORE? Ano magiging hakbang ng Meralco?
Well, kami, Weng, uh, we will just let it be siguro. I mean, Everyone has the right to accuse.
Mhm. Mm-mm.
But then when you accuse, you have to be able to prove it, di ba?
Okay.
Mm, mm, mm.
At saka yan, mga ganyang allegations, lumabas na yan nung hinihil yung aming franchise eh.
Franchise.
Oo. Ma- mabuti natawagan ka namin para malaman natin talagang socialize yung ano, so- socialize yung ano, yung singilan.
Nalinawan. Mm.
At the same time, nalaman namin yung tunay mong pangalan.
And tsaka siguro, ang himo ko na rin natin, <laughs> Sir Joe, di ba yung publiko na tingnan niyo po, balikan ninyo yung lahat ng available na Meralco billing ninyo at tingnan niyo kung tama, kung sino nagsasabi sa dalawang panig.
Mm.
Para hindi hook, line and sinker, tinatanggap natin ang paliwanag ng dalawa.
Yes.
Kayo mismo, tingnan niyo sarili niyong mata. Tama ba ang sinabi ni Sir Joe o tama ang NASECORE?
Oo.
Ayun, tingnan nyo, tingnan nyo.
Hindi, papuntahin niyo.
Silipin nyo yung ano nyo. Ah.
Kung gusto ninyo, tingnan ninyo yung bill ko, tingnan niyo yung likod, wag lang yung pertinent data sa harap.
Oo. Mm-hmm.
Ito yung deal. Uh, you know, in my thirty-six years, I have always been very transparent.
Mm-hmm.
Lalo na si Tol Joel, alam niya yan.
Mm.
Wala akong inaatrasang uh, clarifications, wala akong inaatrasang uh, panayam, as long as uh, yung issue has to be clarified, gagawin po ng inyong lingkod yan. Kasi at the end of the day, kailangan malaman ng tao totoo.
Oh, may Oo, dahil sa pinalandakan ni Sir Joe na mababa yung kanyang distribution charge. Eto lang, para lang po ma-disabuse ba yung utak ng publiko na baka kinikilingan kasi taga Meralco daw kayo.
Ah.
Sabi ni Bong sa Facebook Live natin, taga Meralco ka kaya mababa, Sir Joe.
<laughs>
Alam mo, Mister Bong, pareho lang tayo ng binabayaran ng kuryente, depende
Ah.
Yan.
lang po yan sa konsumo.
Mm-hmm.
Uh, I pay your electricity, I pay my electricity bill just as you pay yours.
Mm-hmm, mm-hmm.
Ah, mm.
Kumbaga, kung ano yung consumption ko, yun din yung binabayaran ko.
Mm-hmm. O tsaka yung metro naman natin, Sir Joe, wala nakalagay doon kung taga Meralco ka.
Uh, ako, I would not, I, I would not, I would not have wanted to to say how much my consumption is.
Mm-mm.
Kaya lang, kumbaga, eh, siguro God-given na rin na eto, magbabayad ako ng kuryente mamaya yata eh.
Mm-hmm.
So, tamang-tama, nakita ko. This is my bill, basahin ko lang ah. Uh, bill date twelve February twenty twenty-five, uh, period, billing period January twelve to February eleven.
Mm-hmm.
Mm.
Due ako February twenty-three. So babayaran ko na to anytime. Nakita ko, nandito ako uh, sa desk ko dito, nakita ko. So tiningnan ko yung likod.
Mm-hmm.
Ano nga ba distribution charge ko? So yun yung yun yung parang lumabas at bumulaga sa akin.
Eto,
Mababa pala.
Distribution
eto Joe, may
Mm-hmm.
distribution charge zero point nine eight oh three.
nag-text dito. Oh.
Mm-hmm.
Oo.
seventy-six kilowatt hour po ang aking konsumo. Ang distribution charge ko po ay zero point nine eight uh,
Ayun. So, wala ngang piso.
Ayun.
pesos. So, hmm.
Wala ngang piso.
Exactly, di ba?
Walang zero
Ang, ang layo
Mm-mm.
point nine eight peso.
naman niya, ang layo yata nung sa dalawang piso.
Mm-hmm, mm-hmm.
Uh, all right. O, sige, John, nalinawan na kami ha.
Sir, thank you.
Salamat, Joe, ha.
Thank you.
Wala kang ire-refund na one hundred sixty-four billion.
<laughs> uh, hindi, sa, ma, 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 bahalang E R C mag-imbestiga
Pero let E R C say so. Yes. Correct.
No, at,
Mm.
dyan, ha.
at saka kung sakaling may mga clarifications, meron silang gustong issues on their bills, Our business centers are more than willing to explain it. Everything is transparent. It's at the back of their electricity bill.
Ah.
Lahat ng detalye dyan.
Okay.
Yon.
Joe, salamat. Mag-ingat ka.
Good morning, Sir
Thank you.
Thank you.
Joe.
Morning.
Thank you, Tol Joel. Thank you.
Salamat.
Salamat, We.
Thank you po. Thank you.
Si Ginoong Joe Zaldarriaga, tagapagsalita po ng Meralco.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.